Dito mo lang makikita sa Pilipinas na kapag nagsisilpi, tabingi ang mukha na parang na-stroke. Mga katotohanan sa Pilipinas mo lang makikita. Only in the Philippines na kapag bibili ng pantalon sa liig isinusuka.
What?
Magandang araw mga kaibigan. Ang magiging video natin ngayon ay mga kaugalian o mga ugaling dito mo lang din makikita sa Pilipinas. Panoorin para malaman mo kung ano ang mga pag-uugaling dapat nating baguhin. Subscribe, likes, and share.
<laughs> Yeah, boy.
Dito mo lang din makikita sa Pilipinas, magagandang pumorma, may magandang damit, may bagong sapatos, pero ni pisong duling walang laman ang bulsa. Dito mo rin makikita sa Pilipinas na kapag nagmaruya ka, kinabukasan, lahat ng kapitbahay mo nagmaruya na rin. Ano yan? Dito mo lang din makikita sa Pilipinas na kapag lumilindol, uunahin pang hanapin yung cellphone para maunang makapag-post at ang caption. Lumilindol. Ako ang nauna ha. Dito mo lang makikita sa Pilipinas na prince daw, pero naghahalikan. Sa Pilipinas ka lang din makakakita na maraming pangarap sa buhay, pero maghapong nakatambay. Ang karamihan sa mga Pilipina ay mga multitasking na pagsasabay nila ang pagwawalis ng bakuran habang nagkikipagchismisan. Dito mo lang makikita sa Pilipinas na kapag nagsisilpi, tabingi ang mukha na parang na-stroke. Alam mo ba ang mga kabataan ngayon kapag inuutusan, nagiging paniki? Ba't ako? Ba't ako?
<laughs> Yeah, boy.
Mga katotohanan sa Pilipinas mo lang makikita. Only in the Philippines na kapag bibili ng pantalon sa liig isinusuka.
What?